Good morning guys. Pakisamahan po ako sa aking pag-shooting dito po sa bundok. Yan po. Galing po ako doon sa baba. Baba po. Yan. Akyat po ako ng bundok. Bundok po rin aming nagashootingan. Yan. Akyat pa po ako doon sa taas. Sige po, babalikan ko po kayo mamaya. Pag nandun na po ako sa taas. Ano po. Akyat-akyat po tayo. Buhay magsushooting. Parang ako'y lola na po, nakatungkod na. Yan po yung suklit, yung ano pang sungkit po sa nyog. Para ihagis sa baba. Dala ko na po. Babalikan ko po kayo mamaya pag nasa taas na po ako. Bye po. Yan po guys, ang aming nandun na po ako sa tuktok ng bundok ko. Kapantay na po yung kabilang bundok ko. Ganito po kataas ang aming napagshootingan. Yan po, nasa tuktok na po ako ng bundok. Kapantay na po yung kabilang bundok ko. Sa taas. Ayan po. Sa baba. Pakatarik po ng bundok na to. Yan, matarik po yung bundok na yan. Ayan po. Pag di mo matibay-tibay po ang tuhod, gulong ka po pababa niya. Matarik po yan, mataas ng bundok pong ito. Aming pinagsushootingan. Kapatid ko po guys, siya po ang naghaharabas po dito. Matarik na bundok. <laughs> Ang tarik po nitong bundok na ito, napaglukaran namin ngayon. Ayan po siya. Oh. Kapantay na ng kabilang bundok. Ang ganda po ng view.
Saan ang bagsak niyan? Din eh?
Buka. Dalawa pa yan eh. Ay, dalawa pa isa.
Oh.
Pati mga hayop na subaybayan ko yung usa at tigre, ay usa at tigre, nani, ano yun? At talaga lang. Nasubaybayan ko kung paano kainin ng mga hayop-hayop ng kapwa. Ito ang aming master cook.
Shout out, shout out.
Luto ng kuwan.
Ito, ang master cook namin ito naka alampay na damit sa balikat.
Natakpan ng isda. Ito po yung ating tapahan. Yung tapon namin yung mga dulong.
Sa kwan ay, sa yung parting kwan ay, Waray, Samar, video ay, vertical.
Papakita po yung tapahan.
Madalas sila sa paglupas. Ang titilos naman ng lupasan na eh. Oo, ang titilos talaga. Hindi man katulad nito sa atin na sudsud, hindi man. Parang tinilusan na.
Ay, no?
Parang sa tingin ko ay parang mga asirado. Sanay sila naman sanay doon sa ganun eh. Meron nga hindi pedal na lupasan ay. Hindi. Ay, hindi mo nakita? Hindi mo nakita? Bihira kaya tayo magkuhan sa Facebook ay.
Yun yung pag napasak yun na yan ay.
Meron nga napasok na kaupulang oh.
Walang Facebook yan.
Ganon. <laughs> May disipa na ganon.
Yun na yan oh,
Parang mas mangalat
Oo.
yung tulis na nagano, nabuka.
Meron.
Nabuka yun.
Tapos hahawakan yung kwan. Oh, para si Guyo, nagalot na hindi para matanggal sa puwitan yung bunot.
Yun yung nabuka para umano yung bunot. Kumawang.
Galing din ah.
Bipidal.
Ang Mindoro naman, at tuwid na tuwid ang kwan.
Ay.
Ang tigkalan.
Bakar. Nabak.
Oo, mga ganito natin kanila, may sobra pa galing ganire, oh. Naluto. At talaga naman sabi ko, kanya-kanyang style pala.
Sa ibang bansa po, makinarya.
Ay, yung kinarya naman doon. Tingnan mo sa China, yung pag-harvest ng kamote, yung mga farmers doon, walang problema pagtanim.
Mano-mano.
Puro makinarya, meron na para nagatalok baga.
Puro makina ang gamit sa ibang bansa.
Puro makina. Ang kamote naman eh, ang dami. Kaya, nasubaybayan ko yan mga yan. Tapos gagaling sa pag-ula.
Yung pag-harvest nga ng mani, eh, parang nasa ludsod lang ng makina.
Oo.
Labasan na.
Labas talaga, hiwalay na yung pinakang katawan.
Ako, sumutin na lang.
Yung harvester man din ng palay, doon din galing.
Ano sa mga palay ngayon? Yung harvester?
Yung piandaya lang. Ang daming palay sa loob na naiiwan.
Hey! Hello! Oh, yung nakatalikod na ito, tandaan nyo yan, mukha niyan.
Ba't na nakalagay yun?
Yan oh. Ito oh. Nahanap ng aming kasama kung nasan daw ang camera.
Ako'y gatago at baka
Hagis.
Ay natabunan ng aming tisoy na katulong, yung babaero.
ako'y sumikat. Nagatago ako at baka ako'y sumikat.
Sige. Oh, ito ang aming master cook, oh. Ito na, oh. Ah, kitang-kita. <laughs> Oh.
Mr.
Ito si Mr. Ricardo.
Pagsushooting. Ang aming director.
Oh, yung direct namin, director.
Hello po.
Pag wala itong director, walang shooting.
Hello. Wala pong shooting.
Cut! Ay naku. Cut na eh. Naku.
Cut, mali daw.
Ayan.
Taas bagay yan eh.
Ang taas ng manubela.
Inis lang.
Tigkal-tigkal ng niyog. Tigkal-tigkal din tayo.
Mataas yung mga bird.
Nakapagtigkal na po ako. Marunong na.
Ngayon kami pa nila bututo. At karating sa amin sa Bicol yun. Nagkasayang kami doon sa Suwibas kami naglukad ni John Ray.
Nanamok.
Kainan hanggang sa oras. Nung umuwi ko sa Bicol ay, sabi ng kapatid, nakita ko ikaw nagakuha kayo ng nyug.
Pagka ng pantalon.
Ano ba ang tawag na? Sabi ko, lukad man din yun. Yung lukad ay kupra sa amin.
Kupras. Kupras. Gusto niya shooting.
Maalam ka niya yun. Sabi ko, hindi ko katukoy din. Ay, kita niyo pala ako. Ayun pala yung inano ni Bututo niya.
Facebook.
Oo, sa Facebook.
Friend pala niya.
Tagal na.
Friend niya.